Di ba kuya? Hi kuya.
Oo.
Okay ka lang?
Okay.
<laughs> Sino?
Nakita mo na si ano? Si Lupas.
<laughs>
Fix na natin ito. Sayang kasi ay, bibili na lang ng bago.
Hi guys. Good afternoon. <laughs> Nahiya ako eh. Papasok na ako. Pinavlog ako ni Kuya Noli. <laughs> Ayan guys.
Nahiya.
Nan, uh, nandito sila ano, Kuya Noli po.
Nahiya daw siya.
Ayan. Kasama si Tatay, si Kuya Vince. Saka si... Silang tatlo. Kayo ng tatlo ba?
Apat, apat, lima, anim, pito.
Huwag ka na. <laughs> Saka si Kuya ko. Ayan guys.
Kawawa, kawawa naman ako dito ko sa
Ako sama ka pa pala.
Ah,
Ayan.
Alright.
Ayan, sobrang busy po nila guys. Nagpipintura po sila dito. At sila kuya. Hindi ko alam kung anong ginagawa. Naglalagay ng ano, ng plywood. Ayan. Di ba kuya? Hi kuya.
oo.
Okay ka lang?
Okay.
<laughs> Ayan. Ikaw kuya Vince, okay ka lang?
Alright.
Grabe, napakasulit talaga ng Team Pahu... Pahuway ba? Oo.
Pahuway.
Team Pahuway.
Pahuway amo.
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 Naong niyang murag amo.
Kanina pa sila dito guys. ten A M daw sila dumating. Anong oras na ngayon? Ay, sala yung ano. Anong oras na ba?
Amo.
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 Amo. <laughs> Ayan, si kuya nagbi-building po. Ay. Diyan kami dati guys. Init dito. Pogi talaga ni Kuya Vince, oh.
Ibig sabihin, ah, Ala ko Maria.
<laughs>
Siya lang.
Ha?
Siya lang.
Sino?
Maria.
Wala siyang, wala daw coins eh.
<laughs> Um, pagod na ko, ay, pagod na mga kanya si Kuya.
Walang coins. Hindi ah.
Hindi pa.
Dugay na.
<laughs> Dugay pa.
Hmm.
Saan ka pala nag-park?
Diyan sa may court.
Saan?
Diyan sa court. Diyan. Sa gilid.
Ah, dyan lang.
Hmm.
And guys, tapos na po pinturahan to ni Kuya Vince kanina. Naabutan ko pininturahan siya. At nag-ano na po sila ng ano, ng, anong tawag nga dyan?
Mga kaano?
Yan, sa kuryente.
Mga kaano?
Electrical.
Electrical.
Ay, mga kaabang.
Mga kaabang-abang.
<laughs> Ayun si tatay, oy, naayos ni tatay.
Electrical.
The best, no? Anong masasabi mo sa kanila?
The best. Un unexpected. <laughs>
Amo.
Amo.
Amo lang ang masasabi ko doon. <laughs>
Ang pangit mo.
Huwag mo nang sabihin, nakakahiya ka naman. Kapatid mo ako.
<laughs>
Nakakasama ka ng damdamin.
Di pagod pa yan. Bukas relax na yan.
Uh, ma matutulog ako ng maaga.
Oo.
Uh,
Hindi ka naman hindi ka naman natutulog na maaga eh.
So, gumagano na yung ano ko eh. Ha?
Hindi ka naman natutulog na maaga.
Hindi nga eh, ang dami kong iniisip eh.
Mm-mm.
Pero okay naman na.
Di ba, Kuya Vince?
Ibaro.
<laughs> Trust the process.
Hmm. Mga busy guys sa mga person.
Yung pala yung gawin natin ano, ano. Para ano, eh,
Mabigat na.
mabigat na.
Ay.
Kaya pa, Kuya?
Ano, yung tawag one
Naku.
Napakasulit guys nila.
pero ano ko na, wala, yung mga
Amo.
Kahapon po, pumunta sila dito para hakutin ng mga gamit. Ayan na.
arrangement. Humihingi ako ng advice kay Kuya Noli kasi hindi ko alam kung paano.
Oh.
<laughs> Hindi, humingi ako ng advice kay Kuya Noli kung paano ko siya isi-set up. <laughs> Ang sagot niya sa akin, ay tinawanan niya lang pala ako.
<laughs> Kasi ang dami mong gamit eh. Nasaan pala yung mixer? Saan nakalagay?
<laughs> Andoon. Yun sana ilalabas na lang daw nila dito.
Ayun. <laughs>
Masaya ka?
Oo naman.
We, paano?
Hindi ko ma-express eh.
Paano pa?
Hindi ko alam.
<laughs>
Basta masaya ako. Lalo na tinulungan tayo ni Kuya Noli. Di ba?
Hmm.
<laughs> Sino?
Nakita mo na si ano? Piolo Pascual.
<laughs>
Piolo Pascual pag ano, nakatalikod. Oo. May nakaharap, Jericho Garcia.
Bo, may gamot ka pang high blood dyan. Tumataas.
Ang bihirang buhay.
Tumataas ata yung B P ko.
Ay, Kuya Vince. Amo? Yan, guys. Pati iyan, Kuya Vince.
Lum lumaki ng lumaki si Kuya Vince, no? Yung ano, tumaba ng tumaba si Kuya.
Ano na kayo mula?
<laughs>
Lalaki talaga yan.
Oo. Lalaki.
Oh, lalaki.
Pati yan semento, Kuya. Pipinturahan mo po. Hindi na.
Hindi na. Eh, ano lang
Tanggalin na lang
Hindi na ano.
yan, ang lalagyan natin, yelo.
yung simento. Tatanggalin yung simento.
Ah, yellow. Wag na yellow.
Ano?
O hindi yellow, ano? Ice water.
<laughs>
Pili lang kayo.
Ano ba?
Ano?
Yelo.
Building si Kuya. Ano daw?
Parang magandang open mission yun.
Hmm?
Magandang open mission.
Kaya pula sa asul para barbershop. <laughs>
<laughs> Uy, ibang klaseng pwesto ng bake shop, oh.
Ano ba?
Oo.
Bakery, oh.
Cool.
Barber shop.
Tignan mo.
Ayun, ay, mantika. Wala naman kuya, ano yan?
Ha?
Parang ano lang siya, nakalagay dyan, pero may supot din sa loob.
Ah,
Eh, dito rin tumutulo yan. Diyan.
Ayun, hindi.
Diyan?
Ah.
wala na yung tulo.
Na ganyan lang ito.
Pag umuulan lang yan. Pag umuulan. Pag tag-araw, wala naman.
Hmm.
Ganun lang yan. Isipin nyo lang, pag walang ulan, walang tulo. Pag may ulan,
Walang tulo. May tulo yan.
yun lang.
<laughs>
Oo nga, tayo umuulan lang yan.
Oo nga.
Oo.
Ah, di ba, Tay?
Tuwing umuulan?
<laughs>
Alam mo ba yung ano?
Ano?
Tuwing umuulan at kapiling ka,
Ah.
Oo naman.
eh, ang patak ng ulan.
<laughs>
Ang bihirang buhay.
Ibubuhos.
Jim Velasquez pala.
Ibubuhos na nga daw eh. Saka si Ugi Abalcasi.
Jim Velasquez.
Wala akong masabi, guys.
Yeah. Yeah.
Ayun na yung si ano, si Plancha, ano man na hindi yan nagamit.
Oo. Yung ano yan, nag, nag, nag ano yan.
Ano?
I-dispose na nga yan kasi para hindi na maglagay-lagay ng plastic na ganito. Sayang kasi, ay, bibili na lang ng bago. Pag may makita pa akong ganyan.
Dali ko na lang yung pool.
Mm. Mm.
Ha?
Ha?
Dalhin ko.
Oh, sige.
<laughs>
Hindi, gamitin ko dun sa ano to.
Gagamitin din kasi dun sa ano yan.
Nagpipintura kami doon kami.
Nagpipintura kasi sila.
Ah, ito?
Ito lang.
Ay, akala mo nag nagbibiro si Kuya?
Ah, akala ko nagbibiro ka lang.
Ayan tayo eh.
Di ba?
<laughs>
Baka magpintura pa tayo uli. Ilalagay natin uli yan.
May extra pa man siya isa.
Oo, oh, madami yan kuya dyan. Kasi anim yan eh. So, i-dispose ko na talaga siya. Kasi nagagamit pa ako ng ganito kasi.
Meron tayo yan na pinakita, di ba?
Wala na yata, ano?
Wala na.
Oh.
Oo.
Unexpected happen.
Ginamit na ganyan.
Hmm.
Yung kay Rica.
Mm.
Saya-saya naman ng kapatid ko.
Yes, of course. Thank you, Lord. <laughs>
Hindi naman halata.
Ha?
Hindi halata na masaya ka.
Hindi masaya.
Ang init dito.
Hindi po.
Tapos ito po, drawer yan.
Ano? Ah, nagpalagay ka ulit ng ano?
Kasi, doon sana yung doon sa kalan. Pakita ni Kuya Noli doon sa lababo.
Ano?
Pwede naman pala yung ano doon, ceiling. Oh. Na, na ano na.
Ay, oo.
Doon na lang. Galing ni Kuya Noli, no?
Oo.
Lahat nakikita niya.
Tapos papalagay ka na lang ng...
Kasi ako, hindi na ako masyadong makapag ano, ang sakit ng ulo ko kakaisip eh.
Mm-mm.
Magkano po ito sa kanya? Ayun, yun.
Mm.
Okay na.
Wala.
Tapos papalagay ka na lang doon ng anong gripo.
Ang kalas. <laughs>
Sige. Huwag mo ako usapin.
Ba?
Ano doon sa iyo mo?
<laughs>
Ayan guys, ang bilis nila matapos.
Meron doon.
Baka mamaya, meron, meron na yun na, na yung ilaw.
Oo, mamaya meron na.
Mamaya meron na yan.
Yan na, wala pang bukas pang ilaw.
Ayan. The best. The best talaga yung Team Pahuway. Hmm.
Eh, tinapay.
Mabilis na yung matapos. Ang bilis lang, no?
Oo. Ang bilis niya eh. Parang, parang hindi ko makapaniwala na.
Lumiwanag na.
Mm-mm.
Ay, ito na ba yun? Sabi ko.
Ah,
Manta lang, pinanano lang yun. Parang wala pang ano.
Parang nandun lang tayo, nakatayo, tapos
Oo. Tapos ito, mabubuo na. Ma...
Maluwag din tingnan. Maluwag.
wala. <laughs> Dito, oh.
Ano? Ano to?
Pintura.
Awol.
Parang ay, ito, try ko. Alright. Try ko.
Hmm, ganyan yung mga outfit talaga ni Kuya Naldi.
Ano daw?
Ganito tayo mga outfit mo.
<laughs> Pampiolo Pascual?
Oo.
<laughs> Ano?
San
Inigo pa.
<laughs>
Alam mo kung ano?
Ano?
Masbate San Pascual. <laughs>
Ah, buri, asan pas mas ba?
Oh, di ba? Oh, di ba?
Taga Piolo.
Oh, di ba?
Ah, Piolo lang, Piolo.
<laughs> Tiga San Pascual, Masbate.
<laughs> Mabigas.
Ano bisa mo?
Oo.
Amo.
Galing.
Oh, damit. Tapos ito yung mga papel. Tapos doon yung mga karton, plastic.
Hmm. Ito naman mga sabon. Mga semento. Ah.
<laughs>
Ito na lang banda. <laughs> Sementong tinapay.
Hmm.
Kaya pa, kuya?
Kaya pa, titira pa ako mamaya.
Titira pa nga rin, magagabihan pa siya. Oh.
Gagabihan pa kayo?
Pag uwi nito.
Uwi pa daw siya.
Sino?
Uwi mo na buri sa pabalik.
Uwi daw siya.
Oh, diretso ako.
Namiss niya raw kasi yung misis niya.
Uwi na.
Mm.
Ay, mag-ano muna raw siya. Di ba yung motor may ano?
Yes,
Change oil.
Oo, uwi na muna siya.
Ah, change oil.
Butis tatay, nakasensuel.
<laughs>
Sana oil.
Sana ako, nakasensuel si Kalsi.
<laughs> Mga kaluse.
Ah, wala pa pala.
Ang galing. Natatapos na agad.
Tapos na nga agad eh. Hmm? Tapos agad talaga.
The best to.
Mm-mm. One of the most.
Hmm.
<laughs> Mm, pero.
Hmm?
Am.
<laughs> Wala, paano na tayo nito guys?
Hindi ito yung tubig.
Tubig na rin yan.
Ang nilalagay kasi dyan yung malamig. Gano'ng karami?
Hmm.
May tubig pala yan.
Yung ano, yung arena. Yung
<laughs>
Lagyan mo ng food color, kuya.
vanilla.
May O B ako dyan. Pwede siguro lagyan ng food color yan.
Parang yung nilalaro yan. Parang yung nilalaro.
Meron pala yan ano, tubig ano?
Oo. Depende sa, depende sa ano.
Tuyo na yan eh. Tuyo na yan.
Depende sa klase ng pintura.
Um,
Hindi, wala kasi itong amoy.
Hindi kasi pwede may amoy dito dahil sa bakery to eh.
Yun yung... Y- mm.
oo.
Ma, baka magkaroon yung mga ingredient ma mahaluan ng amoy.
Pangarap pa si Pangarap pa si
Kaya pala kanina pa ako walang naamoy na ano, pintura.
Yan yung ginamit sa Santa Cruz, yung parang rose dati.
Oo.
Na walang amoy.
Oh, ayun pala eh. Ayun pala. Matik na pala.
<laughs>
Ayun na pala, matik na. O, diba? Hindi tayo magkaroon ng mga
Ayan guys, sila. Oh, easy super duper. Ayan si kuya nag-ano ng ano, plywood.
Kuha mo na yung suso mo.
Hindi pa. Hindi ko pa nakuha yan.
Nailang.
Ano yung tinapay?
So ayan guys, uh, papunta na ako ng school kasi may exam pa po ako.
Hindi, malamig na malamig.
Uh, iiwanan ko na dito sila Kuya Nol, Kuya Vince, si Tata, tsaka si Kuya. At tsaka si Kuya ko. Ayan.
Bye.
Ang init. Bye-bye kuya. May exam pa ko.
Ano sagot mo? <laughs> Ikaw at ako. <laughs> Magaling na si kuya mo. Magaling na.
Sa akin na yung isang donut. Donut. Ano te? Sagot.
Ay, paborito ni Kuya Noli yan.
Hmm? Anong gusto mo?
<laughs> Sige lang.
Huh?
Hindi kumakain eh.
Takot ako eh.
Ang taba mo na daw.
Takot ako ay.
Hmm, hindi kumakain, baliw.
Mm-mm. Nasa tamang tao ba yan? Pag ganyan?
Ah, ah, isa kasi minsan kahit stress ka na, tumataba ka.
Hindi, bata. <laughs>
Tumataba.
Oo.
Parang ito yung ano ko. Ah. Um,
Hindi, simulan magkaroon kayo ng bake shop.
Ah.
<laughs> Oo, di ba?
Para ano. Grabe. Nakauwi pa yan pagkatapos kumain. Mauwi pa ng tinapay.
Hmm.
Na dinner pa ng ano, pansit canton.
naman ano, naman pag-compliment mo sa ko.
Na, paano yung ilong mo?
Nang kambraso ko.
Kami naggabi-gabi.
So, ayan guys, kauwi lang po nila Kuya Nolly Vlog at kanina din kauwi ko lang din galing, galing school at katatapos lang po ng exam namin. So, ito po yung nat, ano, natapos ngayon, yung sa kuryente po. Ayan, gusto kong pasalamatan po si Sir Rubin. Maraming maraming salamat po sa pag-sponsor po dito sa aming kuryente. Meron na po kaming kuryente. At kagabi nga po talaga, nag-usap kami ni Kuya P J kung paano po namin gagawin ngayon. Lalo na kanina kasi may pasok din ako. Pinag-iisipan niya kung paano niya yung kuryente. Kasi yung tubig dito mga ka-Angie, uh, wala pa. Uh, kukuha na lang doon sa kabila. Tapos, hindi namin alam kung paano. Siyempre, madilim ata dito yung paggagawa ng mga tinapay ni Kuya P J po. At uh, yun, maraming maraming salamat po Sir Rubin. At especially po sa mga nagtrabaho talaga kila Kuya. Andyan pa si Kuya. At kay Kuya Nolly Vlog, kay Kuya Vince, kay Tatay. Ayun, maraming maraming salamat po. Kay Kuya Alamid at kay Kuya Jay Son, ayan. Thank you, thank you so much po ng marami. Ayan guys, ito, ito na yung ano niya, yung garo, uh, outcome. Yan, ayan guys. Thank you so much po. Parang labo ng camera. Ayan. Ito yung kusina namin dito guys. Dito si Kuya mag ano, parang magmamasa din. Saka yung mixer, nandiyan nakalagay. Si Kuya nagtatrabaho pa. <laughs> Ay Kuya.
Overtime.
<laughs> Overtime si Kuya. Napakasipag po. Ano po siya, asawa po siya ni ate. Yung tendera po namin dito. Ayan, at ito yung orders ni Kuya P J. Ayan. At abangan ninyo guys yung ano, yung pag-open namin dito bukas. Kasi magluluto si Kuya P J ng mga tinapay. Kasi hindi po siya ngayon nagluto kasi nga po, uh, ito, tigtrabaho po itong mga ano, mga dapat trabahuhin po dito. Ayan, at nandoon na sila Kuya Nolly. Nakauwi, ay, nag, ano na po, nag let's go na sila. Ayan guys, oh. Pasensya na po kasi ang kalat pa, hindi pa po kasi masyado, ano talaga, kasi nagtrabaho po ngayon. Ayan. Dito pa yung mga, pero naubos po yung tinapay ni Kuya kahapon. Ayan.
Nahanap na po mga ka-Angie ng mga customer. Ayan. Maaliwalas na po dito sa loob. At napinturahan po pala yung sa taas. Ayun, the best talaga. Super. Napakasulit po ng Team Pahuway. Ayan. At ito yung oven. Grabe, napakabigat po nito. Sila Kuya Noli yung nagbuhat niyaan. Ayan, super sulit talaga. At napakakalat pa po. Ayusin po namin yan bukas or ngayon na. Kasi hindi pa tapos si Kuya eh. Nag-ayos pa ng pintuan. Ayan. Yan, sa mga ka-Angie, dito ako mag-outro kasi tapos na. <laughs> Ayan, gusto kong pasalamatan po. Lowbat na. Oh, ayan. Wait lang.
Ay, salamat po mo.
Ayan. Tada, may itlog na po siyang binili para bukas. Magluluto na siya, guys. Ayan, dito ko na po tinatapos tong vlog na ito. At maraming maraming salamat po sa Team Pahuway. Kay Sir Rubin, ayan, maraming maraming salamat po. At sa mga sponsor po natin.
Yes, thank you very much. <laughs>
Baka gusto mo, may, baka mayroon kang gusto mong pasalamat.
Ay, si unang-una gusto kong pasalamat kay God. Dahil alam ko naman na dadalhin niya kami sa tamang daan. So, yun. At gusto ko rin po pasalamatan yung tumulong po na si Kuya Noli, si Kuya B, so at yung si Tatay po nagkabit ng kuryente. Ah, maraming maraming salamat talaga. Unexpected po ito na mangyayari kasi ako sobrang stress ko po talaga. At hindi ako nakakatulog na maayos. Saka halata naman sa mata.
Mm. Tsaka si Sir Rubin na nag-sponsor ng...
<laughs> Ah, ah, Sir, Sir Ruben, maraming maraming salamat. Hindi ko po kayo kilala pero maraming maraming salamat po sa tulong niyo na binigay sa akin. Maraming maraming salamat po.
<laughs> Ayun, sir, maraming maraming salamat po. God bless you always po.
Oh, ta nag-overtime po kasi si Kuya ngayon para makapag-operate na ko bukas.
Oo. Ayan. So, ayan mga ka-Angie, at sana supportahan niyo po palagi ako sa aking pagbablog kasi magbablog-vlog na po kami dito ni Kuya P J kung ano po yung mga ilalabas namin ng mga tinapay.
Kaya? Pili ka na lang dito.
So, ayun, maraming maraming salamat po and God bless you always.